Magandang umaga po, uh, mga YouTubers at sa mga mahilig sa mga vlog natin. Uh, ako po ay muli po ay nag-aanyaya sa inyo na panoorin ito pong ating ginagawang kong vlog. Iba't ibang kwento, sari-saring mga kababalaghan, uh, ritual, at mga paborito niyong artista ang siyang inyong masasaksihan dito po sa akin pong Apo Joey's Inspiring Stories na kapupulutan niyo rin po ng aral at iba't ibang kaalaman patungkol po sa paggagamot at tungkol din po sa mga uh, mga halamang gamot na maaaring makatulong para sa ikagaling ng inyong sakit at karamdaman. Uh, dito lang po yun sa Apo Joey's Inspiring Stories. Okay. Ganito po ang makikita nyo sa mga eksena sa aking pong vlog. Bumibiyahe po ako para po sa isang misyon at makikita rin po ninyo sa video na ito ang mga lugar na aking pinuntahan na ako po'y naggamot, maaari sa bahay at sa ibang lugar na kung saan po ay makikita po ninyo na mayroon po akong ginagamot na mga pasyente na ito po ay nanggaling pa sa ibang lugar na kung saan po ay nagtiwala sa inyong lingkod na si Apo Joey. So matutunghayan na rin po dito kung paano po sila gumaling, paano po sila pinagkalooban ng himala na kaloob ng ating Panginoon. At ito pong inyong lingkod ay may sarili pong pamamaraan ng paggagamot na ito po ang ginagamit lamang po nito ay yung pinagkaloob sa kanyang healing power na sa pamamagitan po ng kanyang uh, daliri na pag ito'y tinapat sa kanyang mga pasyente at kapag po ito ay mayroon tinatawag na nakarga or kinukulam ang isang tao, ito po ay napapaangat, napapa
Masakit.
Ito yung taba, oh. Ito nyo, oh. Naka-ano lang kami ko. Meron pa? Alisin nyo, ha? Ito nyo, oh. Kita nyo, oh. Ginagaya ko na kayo, oh. Hmm. Wala naman akong nilalagay. Hmm. Wala. Oh. Kasi pag kargado yan, masakit. Pero pag hindi, hindi. Oh. Wala na. Wala na. Baka na may isa. Kaya ka nahihirapan. Oh. Wala. Hmm. Ayun, oh, may pang ano ko dyan. May pang haplas ako kung gusto niyo. Luya yun. Hindi ba yung mamaramdaman?
Hindi. Hindi.
Kasama.
Anak ko ho
Kaano-ano yan?
Anak niya po yan.
yan eh. Anak ko, mga anak ko to.
Ito po yung dalawa, yung nag-ano.
Mga anak namin. Ito pamangkin ko.
Nakilala niya ako.
Mga anak ko lang ho, kasama ko na yan. Saka pinsan.
Kaya hindi na kayo iba, no?
Hindi.
Saan nga agad tayo nagkapangakilala?
Facebook.
Sa, ha?
Facebook.
Ilan po yan mga guys sa mga video na akin pong ginamot na inyo pong nasaksihan sa akin pong video. So, maraming pong salamat sa inyong lahat, sa inyong panonood. Uh, sa mga bago pa lamang po na dito po sa akin pong channel, huwag po natin kalilimutan, don't forget to subscribe, like and share, at mag-iwan po tayo ng ating bakas. Uh, paki-click na, na rin po ng notification bell para lagi po tayong updated sa mga video na akin pong i-upload. Marami po salamat sa inyo. Uh, hanggang sa muli po ang inyong lingkod. Ito po si Apo Joey. Kung kayo po may mga problema o suliranin ay kayo po'y makipag-ugnayan po sa akin at para po kayo maserbisyuhan ng inyong lingkod. Bye-bye po and God bless you po.